Kinausap ni Don Julio si Ramon tungkol sa mga Guerrero, balak niyang aminin ang totoo niyang relasyon kay Olivia ngunit hindi pa niya nasasabi ang kanyang gustong sabihin. Pinangunahan na siya ni Ramon, sinabihan siya nito na tama lang ang kanyang desisyon na tapusin na ang alyansa nila ng mga Guerrero. They are all traitors, tugon ni Ramon, ngunit sumingit si Don Julio. Gusto niyang sabihin sa anak na kapatid niya si Olivia, ngunit hindi pa lang siya nakaumpisang magsalita, sinagot kaagad siya ni Ramon na, she's the worst traitor of them all. Lagi siyang wala pagkailangan natin siya. Ipinaliwanag ni Don Julio na hindi lahat ng mga Guerrero kasing ugali ni Gustavo, ngunit agad siyang sinagot ni Ramon, I beg to disagree pa, pare-pareho silang lahat, they almost kill my son, wala akong sasantuhin ni isa sa kanila. Samantala, sa mansyon ng mga Guerrero, sumugod si Olivia, kinampronte niya ang kanyang ina, sinabihan niya ito na nung nagkabarilan sa motorcade ay sinubukan niyang barilin si Don Julio, dahil mas pinipili niya ang kanyang pamilya, dahil kahit anong mangyari magkapamilya pa rin sila, ngunit hindi niya ito kayang barilin dahil may isang tanong siyang bumabagabag sa kanya na gusto niyang sagutin ng ina. Binasag ni Olivia ang katahimikan ng ina, masabi ni Don Julio anak niya raw ako. Totoo ba ma? Nagulat si Don Gustavo sa narinig niya, napatingin siya kay Pilar, totoo ba na siya ang tunay kong ama at hindi itong tao na to? Sabay turo kay Don Gustavo, biglang natahimik ang lahat, nabigla sa kanilang mga narinig. Tinanong ni Don Gustavo si Pilar kung anong pinagsasabi nito, kaya't sinagot na niya ito, naging Guerrero ang mga Guerrero at nagkaroon ng kapangyarihan, yan ang resulta ng tiyaga, may trabaho at lihim sa bawat isa sa atin. Ngunit nagalit si Don Gustavo, sabihin mo ang totoo sa akin. Galit na tugon ni Don Gustavo, anak ko ba si Olivia o hindi? Dagdag pa nito, ipinaliwanag ni Pilar ang lahat kay Gustavo, na humingi siya ng tulong kay Julio para makalikom sila ng pondo at manalo sa eleksyon si Don Gustavo, pero ang hinihinging kapalit ni Don Julio ay si Pilar. Hindi niya inaakala na magkakaroon ng bunga ang ginawa niya. Nang marinig ni Olivia ang paliwanag ng ina, wala na lang siyang nagawa kundi umiyak. Nagalit naman si Don Gustavo, gusto niyang saktan si Pilar ngunit pinigilan siya ni Miguelito at Roberto. Dahil sa galit ni Gustavo, pinagbantaan niya si Pilar na papatayin niya ito, ngunit nagalit si Pilar at ibinulgar niya ang lihim na matagal na nilang tinatago. Gustavo, wala kang karapatan na pagsalitaan ako ng ganyan, ikaw ang pinakamasama sa bahay na ito. Di ba pinakasal mo ang kaysa isa nating anak sa kabit mong si Jackie? Nagulat si Miguelito at tumingin ito sa ina, ngunit nagsalita si Jackie, bakit ako nadamay dito? Wala akong kinalaman dito ha. Hoy Pilar, bakit mo ko sinasali sa usapan, ikaw ang isyu dito, galit na tugon ni Jackie kay Pilar. Natahimik ang lahat, hindi makapaniwala si Miguelito sa natuklasan. Hindi niya maintindihan ang kanyang nararamdaman, mas lalo siyang naguguluhan sa pangyayari. Tinanong niya ang ina kung anong ibig sabihin ng kanyang lola.
Ngunit hindi siya sinagot ng ina kaya't tinanong niya ulit si Pilar kung anong ibig sabihin nito. Wala nang nagawa si Pilar kundi sagutin ang tanong ni Miguelito, hindi si Roberto ang ama mo. Gustavo, sabihin mo nga sa bastardong ito kung sino talaga ang ama niya, galit na tugon ni Pilar kay Gustavo. Kaya inamin na ni Gustavo ang totoo na anak niya si Miguelito kay Jackie. Mas lalong naguluhan si Miguelito, how can this happen? How is this possible, tanong niya sa pamilya nito. Sinagot siya ni Pilar, Miguelito, naging kerida ni Gustavo ang bayaran mong ina. Ikaw ang mansang matagal nang tinatago ng pamilyang ito, tugon ni Pilar. Pinaliwanag ni Roberto na hindi nila ito ipinaalam sa kanya para sa kanyang kapakanan, ngunit mas lalo siyang nagalit. For my sake, it's for this family's sake, galit niyang tugon. Ang reputasyon na inaalagaan nating lahat na bulok naman pala magmula loob hanggang labas. No wonder you never love me kasi hindi mo ako anak. Kaya pala hindi kita maturing-turing bilang ama, kasi hindi kita tatay, pantay lang pala tayong dalawa, magkapatid pala tayong dalawa pa, este kuya. Sarkastikong tugon nito kay Roberto, sumingit si Gustavo, pareho ko kayong anak, pareho kayong Guerrero, iisa lang ang walang karapatan sa pamilya na ito, walang iba kundi si Olivia. Ngunit sinagot siya ni Olivia, hindi ko ipagsisiksikan ang sarili ko sa pamilyang ito. Hinarap niya ang kanyang ina, kinamumuhian kita, magsama-sama kayong lahat na mabulok sa bahay na ito na punong-puno ng lihim at baho, magsama-sama kayo. Narinig ni Fatima ang buong pangyayari ngunit nang tanungin siya ni Jackie ay nagsinungaling siya rito, ngunit binantaan siya ni Jackie, kung may natutunan ako sa pamilyang ito yon ay wag na wag mo silang kakalabanin, naiintindihan mo. Tumango na lang si Fatima at nagmamadaling umalis. Hindi natin alam kung saan ang loyalty ni Fatima ma, hindi pwedeng makalabas ang sekreto dito, tatapusin natin yan sa pamamaraang Guerrero, tugon ni Roberto, she knows too much ma, nakita niya na pinatay ko si David, don't worry about it, I know what to do, saad nito sa ina.